Magandang hapon po, Ma'am Gina.
Magandang hapon po, ma'am.
Ah,
Happy New Year din.
Opo, kayo po ay kasal po ni Mister Florencio.
Yes, ma'am.
Okay.
okay.
Maikwento niyo, ma'am, ah, kay Attorney J V, ah, paano niyo na po nahuli si Mister?
Last June, ma'am, na umalis ako sa bahay, last June, bumalik ako to sa Goo. Nakikita ko talaga sila, ma'am, na nagkasama sila sa pagbiyahe, nagkuha ng ice, at saka sa bahay na talaga nakatira, ma'am.
Ibinahay ni Mister itong bagong girlfriend.
Yes, sir.
Oo. At yung, so silang, sila na yung nakatira ngayon sa family home ninyo?
Yes po, sir.
I- ikaw, saan ka na, saan ka na nakatira ngayon, madam?
Nandito po ako sa kaibigan ko, sir, nakikitira dahil inaabandona na nila ako, sir.
Okay. K- kailan pa po nangyari ito, uh, Ma'am Gina?
Sir, sa yung umalis ako sa bahay May twenty-five, tapos suba, punta ako sa mga kapatid ko, tapos bumalik ako dito June. Yun na, sir, hanggang na ngayon, sir, nandito na ako sa ka-, mga ka-, kaibigan ko nakikitira.
Okay, okay. Ma'am, na, na-confront nyo na po ba si Mister tungkol po dito?
Yes, sir. Oh, hindi na, nag-usap kami sa barangay, sir, kaso lang, hindi naman niya inaamin sa akin yan, sir. Ang sabi lang na, naman niya sa akin na wala daw siyang ginagawa, walang ginagawa. Tapos kahit huling-huli na, nandyan na, may-, mayroon na nang na, nakita ko sa bahay.
twenty twenty-one, nag-umpisa yan na layas na ng layas, gumagawa ng sinungalingan, bintang na bintang, na wala mang katotohanan. Ngayon, asarin niya ako, hanggat mag-away kami, mamaya lalayas na. Hanapin ko na naman, sir. Pag nahanap ko na naman, pabalikin ko na naman, wala pang dalawang linggo, gagawa na naman ng ganun. Pagbintangan ako dahil na may ginagawa. Nandiyan ang anak ko, alam ng Diyos, wala akong ginagawa. Nakapadlock lahat ng kwarto namin, main door, back, uh, back door namin. Wala akong cellphone, kaya mahawak. Gagawa ng ganito, pati mga paa ko, pag malinis, sabi niya, nakita daw ako sa babae, brinas daw niya. Eh, wala naman akong cellphone. Ay, lalayas na naman, hanapin ko na naman, babalik na naman. Ilang beses, sir? Ang pinakaayaw ko na na nakita ilang beses, yung February ten, sir, yan kasakasama ko kasi yan, sir, yung asawa ko, ang negosyo namin yelo. So, yung bago pa lang, ay madaling araw pa lang kasama ko na yung kumukuha, sir, ng yelo.
Okay.
Kasama kami maghapon yan. Pagdating sa bahay, nandito ako sa bahay, nandito rin. Uh, wala siyang masabi na ako may ginagawa. At saka, ang, ang sabi ko, kung may ginagawa ko, bakit ka lang layas? Dapat nagpaya mo ako. Sabi niya sa akin, tanghali, hindi ako sasama, magpahinga ako. Sige, pagdating ko sa bahay ng alas dos, wala na siya. Umalis na naman.
Hindi kaya siya naglalayas dahil baka naman sinasaktan nyo siya?
Nandiyan ang anak ko, ma'am. Pumunta kayo dito. Gagawa ng away yan, ma'am. Kung may, sabi ko nga, magpami, mag, gumawa ka ng pulis, kung may sinaktan ka, marunong lang magsinungaling yan. Ay yung tainga niya, nasasaktan siya, nung, nung, una, nung una pa lang namin, nasampal yung father ko doon sa panagot niya. Yung tainga niya na sinabi niya na nabingi. Noon pa yan.
Sir ah, Florencio, sino po itong si Marie Emperador Garcia po?
Nung kasi ma'am, ang nangyari dyan, Yung anak ko lumayas yan ng huling-huli ng lumayas yan, ma'am.
Maniwala ka dyan, ma'am. Sinungaling masyado yan.
Wala, walang damit, lahat.
Hindi ako maglalayas, kundi mananakit yan. Mananakit kasi. Lalayas ako, ma'am, sa loob ko.
At iyan ang sagot niya, wala.
Ikaw ba naman nakikita mo sa bahay?
Nandyan yung anak ko. Nandyan mga tao, ma'am. Testigo ng anak ko.
Makikita mo sa bahay na mag-ano, maggaganon sila. Kahit natutulog ako.
Kung may, kung may anak yan, nagpa-medical na yan.
Tapos sitain mo, nagagalit. Para ma, mag, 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 ano, gagawa siya ng paraan para makalayas ako, para magkamuni-muni sila sa bahay.
Oh. <laughs> One. Oh. Oh. Baliktad.
Ah, sinungaling.
Okay na, tapos na yung anak ko.
Hello, ma'am. Hello po, ma'am.
Mm, gawa-gawa, basta ibigay mo sa akin ng ano para hindi kayo papakulong, pakulong kita.
Mm, Yes, ma'am.
Mm, sige. Ilang beses mo na ginagawa sa akin, since five.
Ma'am. Anak, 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 anak po nila ito, ma'am.
Since pa, maliit pa ang anak natin. Eh, mag-aawat sa akin pag nag-aaway
Anak po.
Salamat sa barangay.
kasi sitain ka, namumugbog ka, mananakit ka.
Anak, anak po nila ako, sir.
Yes, yes. Ah, anong pangalan mo? Sorry.
Princess po.
Yes, Princess. May may gusto ka bang sabihin kay kay Mommy, kay Ma'am Gina?
Yes. Hindi, makpan mo kasi mama ko bukas eh. Layas po ng layas po yan. Pinagsabihan ko na po siya na pag binubugbog ka ni Papa, makbo ka sa pulis, sabi ko po sa kanya. Tapos po, sabi ko po sa kanya, if ever man nahuli mo si Papa na inuuwi yung babae na kapitbahay, ang pagbibintangan niya po kasi, yung kapitbahay po namin dito, na babae na po ni Papa ko.
Okay.
Ang sabi ko po sa kanya, if ever man po na, if ever na inuuwi ni Papa dito, bakit di ka mag-iskandalo, hindi ka magsisigaw dyan sa harapan para makita nila kung meron, kung meron man ginagawa si Papa. Tatlong taon na po niyang ginagawa sa amin yan, sir. Pati po, pati po ako, binabato niya po ako ng baso. Pati po ako, sabi niya sa akin, hindi na po ko aasenso na anak niya.
Ang ang sinasabi mo ba, Princess, eh nagsisinungaling ang iyong nanay?
Opo! Ay, opo! Papasok ko po po yung mga text niya po sa akin. Ay sasabi niya po na patayin daw po ni Papa ko yung babae daw po para magkaayos daw po kami. Tatama po ba yun? Sabi niya po sa amin na gano'n, napatayin daw po ni Papa ko yung babae. Nag-usap po kami niya nung June. Umuwi po dito yan, kinontak niya po ako. Pinagamot ko po siya. Pinapabalik, pinapabalik ko po siya. Sabi ko po sa kanya, uwi ka na sa bahay, ma. Sabi niya po sa akin, hindi na ako babalik. Nakamove on na ako, may iba na ako. Sabi niya po sa akin na gano'n.
Pero
In-expect po, wala na po.
Okay, pero Princess, Princess, ah, kasi no, kanina kausap ko ang iyong nanay. Actually, ang sabi niya sa akin ngayon, nakikituloy lang siya sa kanyang kaibigan. Parang wala siyang bahay na mauwian. Tama ba na ipinagbawalan niyo siyang...
Pinapabalik ko po siya, sir. Gusto niya po kasi mangupahan po kami. Wala po kayo mangungupahan, sir. Eh, nagtatarap, nag-aaral pa po ako.
Yung negosyo lang po namin, yung magkakakitaan po namin. Sana lang po kukuha ngayon po ng pang-upa po namin, tsaka pang-gastos ko po sa school ko po. Parang ako na nga lang po nagtatrabaho sa sarili ko, hindi mo siya nagbibigay sa akin sustento po. Kailangan ako po magbibigay. Samantalang yung anak niya pong seaman, anak niya po sa ibang sa Zamboanga po, hindi niya po hingihan ng sustento. Ako po hinihinga niya na nag-aaral.
Ma'am Gina, anong masasabi niyo po doon?
Pira yan sila, sir.
Pabasa ko pa po yung chat niya sa akin, sir.
Babayaan niya ako.
Sabi niya po sa akin, if ever daw, pag nagsalita daw, pag kinampay ko po siya ko daw po, ipablock daw po ako ni Sir Tulfo sa P R C daw po.
Tumigil ka.
Babasa ko po yung chat niya po sa akin. Natakot niya po ako na mapatulfo niya po kami.
Hindi, kahit na paano. Nangungutang ka ng libo-libo. Paano ka di ko magagalit? Utang-utang ka ng lilibo, tinakasan ka, tapos saka ka survive.
Utang ako dahil sa'yo. Nasa gastos ko sa'yo. Umuwi ka ng probinsya.
Ha?
Umutang ako.
Tingnan mo. Hindi mo alam, di, di, di ko alam yan.
Nagkanda-utang-utang ako dahil sa iyo.
Samantala ako, binabandona mo ako.
Umuwi ka ng probinsya. Gusto mo pag sinabi mong ganito.
Okay. Ah, wag na.
Pag gusto mo magpadala ko ng pera sa'yo.
Wag kang ganyan.
Gusto mo agad-agad andyan ka agad. Alam mo yan, ma.
Gani, gani, ganito kalagayan ko.
Nagkanda-utang-utang ako dahil sa'yo.
Ganito sana ako natira.
Dahil sa kalukuhan mo.
Humingi ako sa inyo ng tulong. Humingi ako, kinukuha ko lang yung pera ko na galing abroad para lang paumpisa ko sa buhay ko na uh, umuwi na ako ng probinsya.
Ma, nakikiusap ako sa'yo, ma. Nakiusap ako sa November fifteen. Nakiusap ako sa'yo.
Okay, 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 okay.
Ito mo na bibig.
Ayaw nyo.
So si mami mo ang umaalis at ang ano ang rason niya? Dahil ba siya ay binubugbog ng tatay mo or da, saan siya pumupunta?
Ma, sabi po niya, binubugbog po siya. Hindi po siya binubugbog, ma'am. Kahit namatay po ako ngayon, hindi po siya binubugbog ni Papa ko po. Alis pa, alis na lang po siya.
Ma'am Gina, isang tanong, isang sagot po ha. Bakit po kayo umaalis palagi sa pamilya po ninyo?
Sinisita ko siya, ma'am, sa bahay. Tapos mamumugbog siya. Then umalis ako dahil, dahil hindi siya hindi siya titigil hanggat hindi ako mapuruhan.
Okay, so dahil po sa pambubugbog. Okay, may nagpa-medical legal po ba kayo?
Hindi ako makatakbo kasi, ma'am, dahil pag sinasaktan niya ako, ma'am, pag tatakbo ako, habulin niya tricycle pa ay
Sinungaling talaga, mama. Sinungaling ka talaga.
Okay.
Sinungaling ka talaga, ma.
sinasakyan ko.
Ito, ito.
Mababalik.
Chairman.
Magandang hapon po, sir.
Yes, Chairman, kilala niyo po ba itong mag-asawang Gina Pagar at Florencio Pagar?
Opo, ma'am. Opo, opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Oo. At sa pagkakaalala niyo po ba, Chairman, may nakarating po ba anything dyan sa inyong barangay na may instances na pag-aaway, na umabot sa pambubugbog?
Oh, wala naman po, sir.
Walang instances na uh, nagkaharap sila dyan sa barangay kung uh, kahit sa anumang issue nila?
Uh, wala po, sir. Itong kwan lang, itong nakaraan lang.
A- a- ano po yung nakaraan?
Si Ma'am Gina, uh, may kwan daw si Florencio, may babae daw.
Ah, okay. So yung issue lang ng uh, pambababae ni Sir Florencio.
Oo. Yun lang, sir. Oo, sir.
At ano po yung naging ano uh, resulta ng kanilang pag-uusap diyan sa barangay?
Hindi sila, hindi na sir, kasi si Ma'am Gina hinihingi uh, one hundred ninety thousand. Pero hindi nila makaya si, well, si Florencio.
Teka lang.
Ano yun? Ba't
Teka lang, bakit may one hundred ninety thousand na nabanggit, Chairman? Ano yun?
Hindi ko alam sir kung uh, kwan yun. Bakit hinihingi ng one hundred ninety thousand?
Uh, Chairman, paari po ba, no, na i- siguro mag-set kayo ng another uh, meeting between this ano husband and wife.
Oo sir.
Uh, sana ma- malamig na yung ulo nila by that time kasi uh, ang, ang nangyayari dito, pati yung mga anak nila, ang daming issues.
Oo sir. Oo. <laughs> Oo sir.
Good evening.
Ma'am, an- ano yung hinihingi nyo raw na one hundred ninety thousand pesos?
Yeah, ma- sir, hiningi ko yan yung, ano sir, yung sa, ano sa abroad ko sir, yung pera ko sa abroad sir.
An- ano ibig sabihin nun?
Kukunin ko yun sir, para pag-umpisa ko na sa buhay ko sir. Mag-uwi na ako na probinsya. Yun ang hiningi ko sa kanila.
Parang aregluhan.
Dahil pag hindi na ibigay sir, papakulong ko talaga yan.
Labas kami dyan, ma'am, ha? Sa issue ng uh, amount, no, na involved na yun. Kasi kami naman dito, kung meron talagang uh, violation of the law, sa amin, eh panagutin natin.
Opo.
Wala na po ba kayong nakikitang paraan upang maayos ninyong mag-asawa itong sitwasyon na ito?
Hindi sir, hindi na talaga maayos sir. Kaya inuwi na niya dyan sa bahay sir. Tapos sa ka, ano naman, ayaw ko na talaga sir dahil natruma ako doon sa bahay. Gusto ko na lang lalayo na lang ako sir, uwi na lang ako na probinsya.
Okay, okay.
Gusto ko hiningi ko yung pera ko.
Hingin lang po sana namin ang tulong ninyo, Corporal, na maimbestiga, no? We will ask Ma'am Gina Pagar to go to your station. Uh, you can interview her, ask her of the necessary uh, events para lang malinaw po sa atin, no, kung ano talaga yung nangyayari dyan sa tahanan na yan.
Ah, opo, attorney, ah, bukas po ang ating ah, himpilan ng Agoo Police Station sa pamumuno po ng ating Chief of Police, ah, Ricardo Serrano Junior Ah, tayo po ay uh, aasikasuhin po natin at mag-iimbestiga po at yung mga dokumento at mga ebidensya po ni Ginang Pagar ah, sa pagsasampa ng kaso laban sa kanyang asawa na si Ginoong ah, Pagar.
Ma'am Princess, may mensahe ka ba dito sa inyong nanay?
Nakikiusap ako sa'yo, ma. Na five thousand mo na bibigay ko kasi nagbayad ako ng tuition fee ko, eleven thousand. Nagbayad pa ako ng pwesto. Nagbayad pa ako ng may-ari ng truck. Nakikiusap ako sa'yo. Ang sabi mo sa akin, hinura mo ko sa... Hinura mo ko sa barangay hall. Tama ba yun? Pwede mo sabihin sa akin na sa susunod na anak, dagdagan mo na lang.
Ng barangay ba? Bakit hindi, hindi mo binigay lahat yon? Oh, di, hindi sana nakarating din sa Tul kay, kay Sir Tulfo kung ibinigay mo.
Hindi gagayanin mo ako. Ginigipit mo ako.
May usapan din sa barangay, may kasulatan na tayo.
Samantala, anak mong seaman, ma! Anak mong seaman!
Kami ni, si Papa mo pa ang nagsabi na ganito ang ibibigay niya every nineteen months.
Seaman yung anak mo! Hindi mo hingian! Ako na nag-aaral, hinihingian mo!
Nagtatrabaho ako, ma!
O, bakit binabaliwala niyo?
Alam mo yan! Napag... Alam mo yan, ma! Paggaling ko ng school, pupunta ko ng pesto para asikasuhin lahat.
Ay, nako, Diyos ko, princess, may asawa ka na, ay.
Wala kang tinutulong sa akin!
Anong gagawin sa asawa mo?
Tapos kaya gagalitin mo ako!
Naglilindi na, nag-asawa ka na. Alaga naman sa akin ka, maano.
Di mo na kulong, ma!
Paano ako? Paano ako?
Ginagawa ko lahat sa'yo.
Saan ako pupunta? Anong gagawin ko sa buhay ko?
Naganda utak ko ng ako dahil sa'yo.
Mag nabingi ako, di ako makapagtrabaho.
Alam mo yan! Ako mo!
Oh.
Mahirap nito, Ma'am Gina, kahit po ultimo yung inyong anak ay may mga nasasabi din po laban po sa inyo. Pero syempre, ma'am, hindi rin po natin malaman. Kailangan po naming malaman yan sa barangay. Kaya kami po ay gagawi po ng uh, Agoo La Union para po ah, malaman po natin kung paano po namin kayo matutulungan lahat, ma'am. Ang nais lang po namin, makapag-usap po kayo ng maayos, wala pong sigawan, wala pong sumbatan, wala pong murahan, para malaman po natin kung paano natin maayos po ito, mga ma'am and sir.
Ma'am.
Ma'am.
Okay po?
Ma'am.